Eto na po, sino ito ang kilalang actor, influencer na brusko sa mga pelikula pero nahuling nakikipagliptolelang sa isang otoko sa isang bar? Oo, di ba?
Ayan.
Macho-macho ang role niya sa mga pelikula.
Ay, nakipaglip tuloy. Natawa ako nakipaglip.
Macho-macho. Oo, yung pala doon sa isang bar. Siguro, lasing-lasing girl na to, lasing girl na to.
<laughs>
Itong otoko na lalaki, nakipaghalikan sa bar. Parang hindi niya na alam yung ginagawa niya na parang, ops, lumabas yung tunay na kulay niya.
Napigilan.
Ops, nakipaghalikan. Eh, di ba si ano yan? Sabi na nakakita sa bar. Di ba si ano yan? Eh, di ba lalaki? Pero ito po, matagal na rin nachichismis na bading.
Wow. Yes. Oh, pero clarify natin sa mga kamarisol natin, yung otoko is lalaki.
Yon. Lalaki, otoko. Yung pong tawag sa mga lalaki, otoko.
Ayun. So, ang bruskong actor, nakipagliptule lang.
Iba. Brusko, di ba? Macho-macho dati. Yung pala, magugulat ka, macho, tapos nakita mo, ay, nakikipaghalikan sa isang bar. Kasi lasing-lasing girl na po itong hunk actor nito.
Hmm.
Kaya siguro hindi niya alam yung ginagawa niya, hindi niya alam siguro rin na nasa isang bar siya na maraming tao. Siguro nailabas niya na yung tunay na siya pag lasing girl na kasi siya that time.
Yes.
Di ba? So, sino po itong tinutukoy namin na hunk actor? Ngayon po ay napapanood siya sa isang serye. Maganda talagang katawan. Isipin mo, brusko. Pero noon pa, nagchichismis na rin na bading. Pero yun nga po, ayun, nahuli raw. Di umano'y nakikipaghalikan sa isang otoko. Ayan, sino-sino po ang tinutukoy namin? Yan, sagutin niyo po, hula-hulaan ng mga classmates. Comment, comment lang po kayo.